Ito po ang karugtong ng panunumbat na si Mr. Bato dela Rosa sa kanyang mista. Yun ba ang tawag doon? Upperclassman daw. Dahil sabi niya dito, after daw siya na makinabang, nagpapagamit naman siya sa kalaban ngayon. So ang tinutumbok nitong si Bato dela Rosa ay yung kanyang kasamahan sa PNP na kuno ay nagpapagamit sa kalaban. Sino ba yung kalaban na tinutukoy niya? Ang nasa Malacanang. So bistado na, talagang all out na siguro itong si Bato dela Rosa. Hindi na niya kayang magkunwari at sumipsip sa nasa Malacanang dahil talagang ibinagsak na siya. Wala na siya talagang pag-asa at yan po ang huling alas na itong si Bato dela Rosa na kung sakali man nga na lumabas ang arrest warrant ng ICC ay baka sakali na makatulong sa kanya ang nasa Malacanang. Yan lang po ang huling alas ni De La Rosa. At ang masaklap, na wala na. Wala na po yung alas na yan. <laughs> Ganun ka-depressed ngayon. Yung depression level ni De La Rosa ngayon ay talagang sobrang, sobrang taas na. Senator Bato dela Rosa has expressed his frustration regarding his former friend in the police force who betrayed him to the International Criminal Court, which is investigating him for drug war crimes. Ang sa akin, siguro itong kasamahan niya na ito ay hindi na rin makatiis. Nakukonsyensya na rin. Hindi panlalaglag yung ganito. Ako'y naniniwala na itong kanyang mista, itong kanyang kasamahan sa police force, ay gusto lang na sabihin ang totoo. Hindi porket may nagawa kang kabutihan sa isang kapwa, abay pwede mo na siyang diktahan na lahat ng kabulastugan mo naman ay itolerate bilang utang na loob. Hindi po matatawag na utang na loob yung ganon. Kasi ang utang na loob, kung may ginawang kabutihan ang isang tao sa'yo, suklian mo ng kabutihan, hindi man ngayon, balang araw kung siya naman ang nangailangan. Pero yung ito-tolerate mo yung kanyang kasamaan bilang ikaw nga ay natulungan ng taong yon, abay, ikaw, bilang kuno ay tumatanaw ng utang na loob pero sa maling paraan, ikaw ang mapapahamak. 'Di ba? Yun lang. Mahusay siya pero it's not a question of kahusayan. Question yan of values natin bilang Filipino. Pilipino. Hindi ko na lang sabihin utang na loob. You see? Hindi naman ako naniningil ng utang na loob. After siya makinabang, nagpapagamit naman siya sa kalaban ngayon. So the salitang or yung salitang pagpapagamit, hindi ba't ang napaka-obvious at kilalang nagpapagamit ay itong si Mr. Bato dela Rosa. Knowing you, Mr. Bato dela Rosa, na hindi ka naman talaga senador ng taong bayan. Senador ka po ng iilan, katulad ni Digong, ni Quiboloy at ng iba pa. So anong tawag dyan? Hindi ba't kayo yung nagpapagamit? Diba? Kayo po ang totoong nagpapagamit.
So huwag niyong isumbat sa ibang tao na nagsasabi lang ng katotohanan yung salitang nagpapagamit dahil sa inyo po bagay etong salitang ito. Di ba? Nasasayang lang ako sa tiwala at sa paghanga ko sa tao. Yan lang. Dapat nga mas lalo mo siyang hangaan ngayon bilang kaibigan eh. Dahil mabuti siya, hindi niya ito-tolerate yung kasamaan na ginawa mo. Di ba? Nawala daw yung paghanga niya dun sa tao na yon. Mas dapat mo siyang hangaan dahil hindi ka niya tinolerate, hindi niya pinabayaan yung kabulastugan mo. Hindi niya matiis dahil ang dapat manaig sa atin ay yung kabutihan at katotohanan. Kayong mga namumuhay sa dilim, mga Duterte, mga alagad ni Digong, kayo po ang nawawala na ng paghanga sa mga sarili niyo. At sana, dumating din sa punto na wala na ni isa na titingala at hahanga sa inyo. Darating po tayo sa puntong yan. Kaya humanda kayo. Good luck!